Yung mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Gagawa tayo mga kamatik, uh, isang pugita na yari sa kawayan. Nakaraan taon mga kamatik, gumawa ako ng pugita yari sa tingting. Ngayon susubukan na natin sa kawayan. Panoorin nyo mga kamatik kung paano gawin. Simpleng pugita lang ito mga kamatik. Para meron kayo idea kung gagawa kayo sa ringgola mga kamatik, pwede nyo rin siyang gayahin mga kamatik. Sige mga kamatik, umpisa na natin. Ayan mga kamatik, dito lang. Tatali nyo lang dito sa dulo. Ayan. Kailangan matibay pagkatali nyo mga kamatik para hindi siya gumalaw. Ayan mga kamatik, tapos na. Ganyan lang mga kamatik pag uh, lagay gawa ng pugita. Ulo ng pugita to mga kamatik. Tapos tatalian natin mga kamatik. Na pag ganyan. Talian natin dito. Tali natin dito. Ayan mga kamatik. Kailangan pantayin mga kamatik.
Dito nyo sa papantayin. Sukatin nyo. Pagka hindi pantay, lagyan nyo ng tali. Ayan. Kasi pagka hindi pantay siya, mga kamatik, iikot lang yan. Yan mga kamatik, ganito lang yung ulo ng ating pugita. Pero lalagyan pa natin ng tali para mas maganda.
Pre! Pre, morning! Happy New Year! I have big problem.
Tapos papantayin nyo mga kamatik, dito banda.
Kumbaga, hindi pa ito yung cover mo. Ay, yung kabila ng dito. Yung naggaling ko. Eh, ma-check ko.
Paldo na ko doon. Hindi, mga siguro. Putol ko lang yung...
Ang ginagawa natin mga kamatik, ulo ng pugita. Lagyan pa natin ng tali.
Kailangan
Ito mga kamatik, puro tali lang.
Manual ba yun? Hindi, automatic, matic. Pero ito, hindi mo
Tignan natin. Kailangan pantay lahat. Yan, pantay na mga kamatik. Talian lang natin ito mga kanyang tali para hindi umurong mga kamatik yung kanyang tali.
Hindi, bagong-bago yan. Oo, wala pang, wala pang, yung pasok lang. Wala na kayo pera?
Ayan mga kamatik, okay na to. Ito yung ulo ng pugita natin mga kamatik. Ayan, pugita. Yari sa kawayan mga kamatik. Ngayon lalagyan natin ng cover. Yung mga kamatik, ngayon kokobera natin. Ang pandikit natin ay rugby. Kung gagamit ng rugby mga kamatik, lagi nakamas para di maamoy yung chemical ng rugby mga kamatik. Ngayon susubukan na natin na coveran mga kamatik. Ito, simple lang pag-cover. Kailangan la lahat mayroong rugby kahit pati tali. Yan mga kamatik, nalagyan na natin. Yan, ilalagay lang natin dito. Kulay green ang pinili ko para nakaraan, iba kulay, ngayon green naman. Yan, ganyan lang mga kamatik ang pag-cover. Gupitin na natin mga kamatik. Kailangan meron kayo ititira para ididikit, inch. Kailangan meron kayong ano, ayan.
Ayan mga kamatik, nakita niyo. Meron tayong pagkakalagyan ng rugby para maidikit. Ganyan lang. Papahid lang natin. Titiklop. Yan mga kamatik, natapos na natin isang side view. Dito naman sa isa. Pahid uli. Rugby. Ayan. Kawayan. Ay, sa tali. Yan mga kamatik, gugupitin natin. Kailangan lagi may allowance. Yan. Tandaan nyo mga kamatik, kailangan lagi may allowance para yung ipandidikit natin.
Yung sobra, gugupitin natin mga kamatik. Yan, gawa na yung ulo ng pugita natin. Ayan, kaya nakasimple. Parang jellyfish din mga kamatik. Lalagyan natin ng mata, yung matang galit na galit mga kamatik. Yan mga kamatik, lalagyan natin ng mata para maganda tingnan yung pugita natin. Dikit natin mga kamatik. Yan, may mata na yung ating pugita mga kamatik.
Kaya ako ko pa ay. Yung isa, hindi ko na ano.
Ayan mga kamatik. Yung pugita natin, nilagyan natin ng mata para mas maganda tignan. Ngayon, lalagyan natin yung tentacles niya, yung mga kanyang galamay mga kamatik. Yung mga kamatik ang ilalagay natin, yung kanyang mga galamay, ito. Stripe na dilaw, na pula. Para magandang tignan at maganda. Gugupitin lang. Lapara lang natin.
Yung mga matik, walo. Ididikitan natin.
Yan mga kamatik, natapos na natin. Gugupitin lang natin yung sobra. Ayan. Ayun mga kamatik, gawa na yung ating pugita mga kamatik. Lalagyan natin tali. Yan mga kamatik, ito na ang ating yari na pugita natin mga kamatik. Ayan mga kamatik, may mata pa. Ayan, ang haba ng kanyang galamay mga kamatik, mga galamay ito. Ayan, ganyan lang kasimple ang paggawa ng pugita. Sa ngayon, maaga pa, paliliparin na lang natin kung magandang panahon mga kamatik. Yan, hanggang dito na lang mga kamatik. Si Duka Matik, mga kamatik, marami pa ako ituturo na simpleng sarenggola natin mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Yan ang pugita natin ngayong araw mga kamatik. Ayan, napakaganda. Pagka hindi umulan, paliliparin natin mga kamatik. Salamat again. Yan ang pugita mga kamatik.